Pupunta.
Ganito nga rin yung kotse nila eh.
Ang laki.
Kaya, no?
Oh my gosh.
Sila ano sila ate. Akala ko nabenta na yung Smile and Dreams.
Yung ibang part lang yata, te.
Ah.
Pero parang nag-open sila.
Yung kanilang ano, yung kanilang virgin oil.
Kakape lang, ang layo ng apo, no?
Nandun pa rin, wala na.
Kakape lang.
Yun ang gusto ko, no? Yung virgin oil.
Magkakape kami.
Tapos sila din ang gumagawa ng mga bulcheta ba? No?
Oo, yung ano.
Sa Smile and Dreams.
Oh, lubak-lubak oh.
Oh, sila.
Magkakakape lang.
Tapos sabi ni Ana,
Saan tayo pupunta?
Tapos, te, ang ganda ng aso nila dyan, te.
ay sorry, mali pala.
Ang laki.
Pero saan tayo
Oo.
16,000 square meter.
pupunta? Magkakakape lang tayo?
Sea Breeze Haven, oh. Magkakape lang tayo nito, ah.
Yung pala walang kape doon ah.
Wala lang, babalik.
Ay, naku, yari tayo. Ang yari ako nito kay ate,
Wala, sige, paanan ko.
Maluoy si kuya, oh.
sasabunutan ako.
Ah, sige, sige.
Bigat din yan. Sabi niya, ang mga sasakyan to, oh.
Sabi niya, anong gagawin niyo dito?
Ang gagawin niyo dito. Thank you po.
Salamat, kuya.
Ah, nasaan mo kami dadalhin?
Layo rin pala, no? Oh my gosh. <laughs>
Papunta na tong Antugpas, no ka ba?
Pagtugbas na nga eh.
Parang nga ganito. Papunta sa.
Nalin lang ka, ate.
Papunta kina Ana.
Hmm. Pero maganda na yung daanan namin ngayon, ah.
In fairness, kina ate ako.
Hindi na. Yung sa amin lang pangit eh.
Ay, grabe.
Yung packet lang sa amin pangit.
Oh, tapos ang lalaki ng mga bato, no?
Mm.
Naalala ko yung unang, alam mo, kahit ilang beses na ako nakapunta doon, minsan hindi ko alam kung saan maliliko.
Sabi niya ate, saan nga ang liko? Ne, saan?
Saan yung liko?
<laughs>
Saan ba? Tama ba ito, ni?
Straight lang, straight.
Pero nakapunta na ako doon ate mag-isa. Dalawang beses na, no?
Ah, Smiling Dream na to.
Oh, Smile and Green, then, tapos turn right.
Oh, turn right.
Dito, right.
Alexa, where we are going to turn?
Smile and Dream.
Hala, yung mga halaman.
Ayan.
Oh, nako, mayroon pa mga
Ano?
Dito tayo.
liso nito.
Oh, yan, right.
Ah, okay.
Ano yan? Ano yan?
Ah.
Galing.
Smile and Dream.
Ay, di yan na sila. Di ba highway sila?
Hindi ah.
Dito lang talaga.
Dati highway man yan, oy.
Dito naman sila dyan.
Grabe kayo ha. Pinupuntahan niyo talaga yung mga sulok-sulok. <laughs>
Oo, ito talaga si Ana kung saan
Ay,
Sulok-sulok talaga.
nakakarating.
tingnan nyo.
Magkakape lang.
Tingnan nyo mamaya. Ang ganda. Worth it naman. Tingnan nyo ah.
Really?
Oo.
Parang ano siya, Rooney?
Ito.
Hindi naman. Parang native style lang.
Ito na yan.
Na.
Ay, hindi pa to?
Hindi pa yan, oh.
May house for rent.
Mga bahay-bahay pa to.
Mga Australiano yata to, te.
Paano yan naman na
Paano niyo
Na ano to?
dito?
nalaman to?
May house for rent to?
Generator yan?
Long term ba?
Or a bar?
Oh, yung ano, mga guest house.
Dito na yan?
Sige pa. Bar yan eh.
Ha?
Yan yung bar na bago, oh.
Ah, but, ay, ito, dito sa kabila.
O, kanino man naman ito?
Oh, yan.
Sea Breeze Haven Resort.
Iba?
Ah.
Dito, oh.
Na.
Meron bang mga halaman?
Ay.
In fairness.
May halaman ba makukuha dito?
Ganda to ah. Parang kalachuchi style yung kanilang room.
Ay, bakit ang liit ng room nila?
Ito, magaling naman to si ate magpark.
Maliit naman ang parking nila.
Ang liit nga lang ng parking.
Ayun lang.
Balik na.
Balik na. Tingnan mo, oh, maganda nga.
May restaurant sila.
Yung kanilang mga rooms ba?
Tanong nyo muna kung may kape.
Bakit?
May kape ba dito, kuya?
Ang ganda ng ano nila kasi ano siya dyan, oh.
Ay, nagagawa silang bagong room.
Mm.
Dati yung room nila, Tek, ayan lang apat lang lima.
Ay, pinintahan pa rin nila. Parang protected pa rin.
Oh. Pero bakit ganyan? Ano?
Ito parang talagang nag-ano siya, <laughs> hindi maalis.
Parang tent.
Oh, ganyan yung style nila.
Nakalimutan ko. <laughs>
Ano nakalimutan mo dito?
Ito, nag-seatbelt talaga siya.
Nakalimutan ko nasa Pinas. Nasa Pinas na pala ako.
Nakalimutan niya, nasa Pinas na siya.
<laughs>
Ay, sandali.
Oh, sandali.
Oh, nasa Pinas talaga siya.
<laughs>
Oh, gray yung kanilang kulay. Ang ganda.
Tingnan mo yung aso nila. Ang ganda.
Nasaan?
May aso sila?
Ang laki.
Nasaan na nga? Ay, wala.
Oh, tatlo. Oh, nagpipaint oh. <laughs> Oh, galing naman.
So, may kape ba sila dito?
Hello. Okay.
Ah, that's the owner, oh.
Ah, yan yung owner. Ah, dyan. Saan tayo magdaan? Okay, di ikot.
Oh, pwede po.
<laughs> Pero mag-apply. <laughs> Apply kami ng paint.
Na. Pinunta nga.
Ayan, mas maganda yan kaysa sa puro red ba?
Mm.
Oo nga, nakakasilaw naman.
James! Anna here, I bring my friends.
Oh.
Hi, baby. How are you? What's your name?
Which baby you're
Oh, which baby? <laughs>
Ay, he's at home.
Hi, doggy! So big. What's your name?
Parang si Spike.
Laki pa ni Suki.
Hi. Not scared.
Do you have coffee here?
Oh, na, magwiwi na yan siya.
Hindi.
Nihi na yan yan.
Oh, diyan ka na mag...
Ana, magwiwi na yan dyan. <laughs>
Ang laki, Kasi laki pa ni Ana.
Halika. <laughs>
Ay, inihian talaga. Ay, ang ganda.
Oo, di ba? Nag-ano rin din sila dito ng events place.
Titingnan natin yung ano nila, beach nila.
Maganda ba eh.
Mm. Mm.
Hello!
Hello.
Dinala ko yung mga friends ko. Meron kayong coffee dito?
Very nice. Oh, Pacquiao. Si Pacquiao. <laughs> Ah, okay. Sino ba to?